So what is up mga tol? Maligayang pagbabalik dito sa ating channel, K M Motovlog. Itong vlog na ito, gusto kong i-share sa inyo yung mga bag na meron ako na ginagamit ko araw-araw at saka pang ride. Bago ko isa-isahin to, intro na muna tayo para mukhang professional. Let's go!
Keep hustling.
So ayun mga tol, na bago ko isa-isahin itong mga bag na to at ipakita sa inyo kung ano-anong gamit nila sa pagmamotor, gusto ko munang i-welcome kayo sa bagong segment ng ating YouTube channel. Magpapakita ako ng iba-ibang mga riding gears, no? Siyempre, ito na muna, mga bag muna kasi ito yung meron ako ngayon, no? Meron tayong kumpleto ngayon. Sa mga susunod pa nating vlog, papakita ko pa rin yung iba-ibang mga gears. Siyempre, mag-invest tayo sa mga ganito kasi kailangan natin to tuwing nabiyahe tayo and tuwing naglo-long ride tayo. Itong mga ipapakita kong to, kung magugustuhan yung bumili, eh, ibibigay ko naman yung link. Ilalagay ko yung link sa baba kung gusto niyo bumili, Shopee or TikTok. Sa TikTok, mas mabilis nga lang ang shipping sa TikTok. Parang orderin mo ngayon, bukas, susunod na araw. Basta sa loob ng three days, andyan na agad. Yung mga bag na meron ako dito ay itong mga Usagi. Kaya ako naging choice to kasi unang bumili ako, gusto ko yung Pinoy made, no? Siyempre, proud Pinoy tayo and itong mga to, eh, gawa dito sa Pilipinas. Masarap sa feeling pag gawa ng kapwa mo Pinoy. Nakita ko naman yung quality nito before, nung bago pa ako bumili. Kita ko maganda naman yung quality. Isa-isahin na natin to. Unahin ko na muna yung ginagamit ko araw-araw. Kasi meron ako neto pang isa eh. Lalabhan na yung isa eh. So, itong bago ko ulit, ito yung belt bag. So, ito yung medium size. Then, meron pang mas malaki dito. No? Ayan, mas malaki. So, ang kagandahan dito, kaya maganda siya pang araw-araw kasi maliit lang siya. Hindi siya ganun ka-bulky, pero marami kang malalagay. Yung pinaka main pocket niya, ito. Tapos sa loob, meron siyang divider. Ito nga lang mga to, hindi nga lang to waterproof, water resistant lang, no? So kung mababad ka ng sobrang tagal sa ulan, dinire-diretso mo, pwedeng pasukin pero hindi ganun kabasa, no? Kasi nagamit ko na to sa ulan. Siyempre, araw-araw, no? Nasa Pilipinas tayo eh. May chance na maabutan ka ng ulan. Okay naman siya kasi nasa gilid mo naman eh. Eh, ang tubig sa lubong sa'yo. Okay naman siya sa akin. Sa harap, meron siyang pocket. Meron siya nitong, okay, basta yung ganitong lock, dalawa. Pag binuksan mo yan siya, meron pang isang bulsa dito. Yan. Meron pang bulsa. Favorite to ng mga vloggers. Alam niyo kung bakit. Kasi meron tayong lagayan ng sticker dito. Kaya ito yung ginagamit ko kasi lagayan ko rin ito ng sticker dito. No? At kung ano man gusto nyo, kung di ka naman nagbablog, pwede mo lagyan ng barya. Lagayan ng ano, O R C R mo para sa checkpoint. Sandukot ka na lang, di ba? Sa likod, meron din siyang bulsa. Ito sa likod, meron siyang bulsa. Ayan. Kaya pwede mo ring lagyan ng kung ano-ano. Medyo maluwag-luwag din siya. No? So, pwede mo rin dito ilagay O R C R mo. Tago siya kasi ito yung nakadikit sa gilid mo. Kung may gusto kong itagong lagay dyan, Pwede mo ilagay. Yung malaking size niya, ganun lang din. Same lang din lahat. Sa bulsa, mas malaki lang. Sa harap, ganun lang din. Ayan, oh. Same. Mas malaking pockets lang. Ayan. Mas malaking lagayan ng sticker. Tapos, meron din syempre bulsa sa likod. Ayan. Mas malaki. So, mapunta tayo sa mga chest bag, no? Vlogger na chest bag, no? Usagi Vlogger chest bag. Bakit siya natawag na vlogger? Kasi, kaya siya pwedeng tawagin vlogger kasi pwede kang mag-video dito. Ilalagay mo lang yung camera mo, ay cellphone mo. Ayan. Lalagay mo lang yung cellphone mo dyan. O, di ba? Safe naman yan. So, nasa gilid pa yung strap niya para din, syempre, hindi naman lahat ng cellphone eh nasa gitna yung camera. Karamihan eh nasa ganito, kagaya sa cellphone ko, nasa gilid. Kaya nasa gilid yung strap niya. Meron din siya dito ng dalawang bulsa na pwede mong paglagyan. Bukod sa lock na ganito, meron pa siyang Velcro. Pwede mong lagyan ng vape mong vape. Lagay mo yung vape dyan. All goods. Same lang din sa kabila. Magkabilaan sila. Ayan. Mm. So, meron siya pa ditong safety na lock. Ayan. Tapos sa loob, di ba may gamit pa ako? Halatang nagamit ko na siya. Tapos, ayan, sa loob, meron siya ditong dalawang pocket. Spacious din siya. Tapos bukod dyan, meron pa siyang zipper na pocket dito. Marami kang pwedeng ilagay dito. Palapad siyang ganito. Kung naabutan ka man sa renewal ng lisensya na wala pang card, madali mong malalagay dito. Yan yung bulsa niya sa loob. Wala man siyang bulsa sa likod, pero ang kagandahan sa kanya, yung material na ginamit dito sa likod. Breathable material siya. So kung iisipin nyo, baka mainit sa dibdib, direct na yung araw, tapos may harang pa yung dibdib mo. Ito yung solusyon doon. Itong material na to, breathable material siya. So hindi ka maiinitan. Mapunta pa tayo sa isa pang chest bag. Ito. Pag bumili nga pala kayo ng Usagi na chest bag, meron rin siyang keychain. Meron din siyang sticker. Ito, chest bag na to, ito yung bagay na bagay sa mga araw-araw talaga na nasa daan. Kasi alam niyo bakit? For example, nabiyahe ka ng Angkas, Joyride, Move It. Nakikita niyo yung nakalagay, tips. Para lagyan ka nung customer mo ng tip dito, may ilalagay, oh. Oh. Diba? Mapunta tayo dito sa harapan. So, meron siyang dalawang bulsa, magkabilang gilid. Malaki-laki rin yung space niya. Kasya rin yung vape. Mm. Mm. Oh, diba? Oh, parang wala nangyari. Ganon din yung space nung isa. Same space lang siya. Pinagkaiba lang nila, merong carabiner dito. Napakatibay na ito. Pwede mong sabitan. Mm. Mm. Meron siyang dalawang main pocket. So, sa unang bulsa na main pocket, meron siyang dalawang pocket pa sa loob. Then, yung pinaka na space, lagay mo ng O R C R, lagay mo ng I D. Pwede kang maglagay ng cellphone dito.
Tapos sa pangalawa, sa pangalawa, ganun din. Same lang din. Yung likod din niya, breathable material din. Breathable material din. So, hindi ka maiinitan nito. Paalala ko lang ulit, kung gusto niyo rin ng mga ganitong klaseng bags, yung link, ilalagay ko lang din sa baba. Itong bag na huling ipapakita ko, ito yung pinaka-favorite na favorite ko dun dito sa lahat ng to. No? Kasi itong bag na to, ito yung ginagamit ko pag nagra-ride kasi napakarami kong pwedeng ilagay. Sa kagaya ko na meron akong extra camera, extra battery, lagayan ng mic. Ito, Usagi Hanzo. Kung makikita nyo, medyo nadungisan ko na. Ilang beses ko na nagamit to eh. Una kong napansin dito, ito, makikita niyo yan. Carbon fiber yung tela, bro. Carbon fiber yung tela niyan, tol. Waterproof to. Ito yung waterproof nilang bag, na belt bag. Usagi Hanzo na Elite Series belt bag. So, ayan, naka-velcro siya. Meron kang makikita ditong dalawang bulsa. Yung una muna, yung mas maliit, ito yung laman niya. Ayan. Spacious din siya. Meron dalawang maliit na pockets and then meron zipper na pocket, no? Ang mostly na nilalagay ko dito, minsan cellphone, yung camera, mic, minsan yung Insta three sixty nandito sa loob. Dito sa loob. Yung sa malaking bulsa, ito yung pinakamalawak. Ayan. So, pagbukas mo, merong isa dito may parang divider. Ayan. Meron parang divider dyan. Dito ko minsan din nilalagay yung, yung wallet ko kasi malaki yung wallet ko eh. Minsan yung Insta three sixty, naglalagay pa ako dito ng yung maliit kong monopod. Ayan. Ito, maliit kong monopod. Dito ko nilalagay yan minsan. Ayan, nakaganyan dyan sa loob. Diba? Isipin mo kung gaano kalaki yan. Oh. Ito yung kamay ko. Oh. Ito yan siya. Oh. Oh. Ganyan kalaba. Oh. Pero maning-manilan dito yan pag nilagay mo sa loob. Oh. Parang walang nangyari. Then meron din siyang dalawang maliit na bulsa. Tapos mapunta tayo dito sa likod. So yung likod niya, kagaya din sa mga chest bag, para hindi ka mainitan, breathable material din siya. Siyempre, iyayakap mo to dun sa waist mo nga eh. Para hindi mainitan, breathable material din siya. Then ang pinakagusto ko dito, itong mga nasa gilid. Yan. Minsan dito ko rin nilalagay yung coin purse ko minsan para madaling dumukot-dukot. Battery ng GoPro, minsan dito ko rin nilalagay. So meron pa siyang carabiner dito. Magkabilaan yan. Yung isa, malaking carabiner. Yung isa, medyo mas maliit, parang hook. Hook style. Ayan. So, ganun din. Same size lang din ng bulsa. So, pwede kang maglagay ng maliit-liit o kung nagyoyosi ka man. Ayan, may lagayan ka na ng lighter. So, ayun. Ang mga Usagi bag. Sana na-enjoy nyo tong pag-share ko sa inyo ng mga bags. Kung gusto nyo bumili ng mga ganitong klaseng bags, pwede kayong pumunta sa aking TikTok. Basta ilalagay ko na lang dyan sa baba yung link. Pwede rin kayo bumili sa Shopee. No, magpo-provide ako ng Shopee link din sa baba. So, ayun. Ito yung mga bags na ginagamit ko pang araw-araw at saka pang long ride. Kung bago lang kayo dito sa ating channel, wag na wag nyo kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Kung matagal ka na dito sa channel natin, maraming maraming salamat sa iyo, tol. Kita-kits sa daan. Ride safe everyone and stay safe. Babush!